Hello guys, good morning sa ating lahat. Ito nga pala yung aking Kawasaki HD3. Nabili ko sa Orion Bataan. Yan, naka-board 135 ang binili ko sa halagang 14K. Single, mababa, napakababa. Naka Brutus board. Yan. <clears throat> Ngayon, pagka ito ay dinadrive ko sa daan, mayabang. Mayabang sa daan to. Ang laki ng kanyang tunog. Napapalingon yung mga kabataan dito. Yan. Ngayon, ito yung kinagusto ko sa kanya. Ito, pagka sa gabi, napakaliwanag, lalo na pagka ang baterya mo ay original. Yan. Nabili ko ito year 2020. 5 years old na po sa akin. <clears throat> Yan. Nung nabili ko ito, may dalawang issue. May dalawang issue. Una, naglalangis po dito. Dito, yung tuti lumalabas sa may spark plug. Ngayon nahuli ko yung ano niya. Hindi naman siya lost thread eh. Sobra sa tuti. In-adjust ko yung tuti niya. Nahuli ko, pagka naka center stand, lumalabas dito yung tuti. Yung hindi nasusunog. Ayan, in-adjust ko yung tuti, umayos. Pangalawa, yung kanyang second issue, yung o-ring. Yung o-ring niya sa may tuti pump, yan nagtatagas. Buti meron akong nabili pa dito kay Alba 1. Dalawang binili ko. Yon, ngayon umayos. Wala nang link. Yung isa nandun kay Platino. <clears throat> Yun ang issue niya sa halagang 14K. Binili ko ng sidecar para kapaki-pakinabang. Nasasakay kong mga anak ko. Ayan. Ay nilagyan ko muna ng cover to. Napapansin ni Lolo M. Ayan. Yan po ang aking HD3. Ngayon naka-block pala siya ng ano, naka-block po pala siya ng STD. Ayan. STD po yung nakalagay dyan.
Pagka tinanggal ko yung silencer niya, tunog brand new. Laki ng tunog. Yung silencer niya ay gawang Bataan. Ayan. Ang ganda. Ang ganda yung ano niya. Silencer na pagkagawa. Diyan ako nagiging happy pagka ito ang aking dinadrive sa daan. Kung gusto nyong matitibay na tulad ng mga two-stroke, yan ang gamitin nyo panghabang buhay. Salamat po. Hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat. And see you in the next video. Bye for now.